Parang ang nakikita ko dito, kaya pinagsama-sama ni Pangulong ah, Bongbong Marcos ang D T I at saka ang D S W D, yung D S W D ayuda.
Mm.
Ang sinasabi nila, yung D T I supposedly, kung talagang may kakulangan pa doon sa pagbigay sa ng ayuda sa mga retailers, ay
Oo. Mhm.
Mm.
bigyan din ng uh, ekstrang puhunan most probably ng D T I.
Yes.
Kasi ang parang sinasabi ngayon ng gobyerno, pasensya na, oh, pasensya na, pwede lugi muna kayo.
Oo. Oo.
<laughs> Pwede, pwede kayo muna yung malugi?
Oo.
O okay lang ba yan?
Sakripisyo naman kayo, guys.
Oo, di ba?
Oo.
Sabi niya, peace muna tayo ha.
Oo.
Kailangan na uh, yung lahat muna ng mga mamamayan muna ang uh, panalo dito.
Oo. Oo.
O, edi dahil, uh, di ba, kayo naman yung nasa dulo, edi baka pwedeng ganyan. Eh, well, that's most probably the thinking of the president. I really do not know, Professor, no? Most probably that's how he thinks right now, that the retailers can more or less absorb a little of all the losses.
Mm. Aha.
<laughs> But uh, again, there are times na hindi kaya. Yung iba nga sabi, forty thousand, may maliliit, di ba?
Tsaka may maliliit. May maliliit na retailer eh.
Sari-sari store, mhm.
Kaya nga sabi niya, easy, meron naman akong D T I.
Oo.
O, tutulungan kita, D T I.
Oo. Tsaka D S W D.
Dagdagan natin ng uh, pautang muna para walang, walang uh, interest.
Oo.
Sana may ganon.
Mahirap
Professor, ang pananaw niyo dyan?
mahirap po sabihin na ang mga retailers ang mag-absorb ng mga losses dahil may pamilya din po sila at papaano naman po sila makakabalik sa susunod na bentahan kung wala na po silang puhunan. So, talo ang retailers sa ganito po. Panalo ba ang uh, mananalo ba ang mga consumers? Mahirap din pong siguraduhin yan dahil uh, uh, maaari pong hindi na sila makabili. So magkakaroon ng shortage. E di, kasi po sasabihin ng mga retailers, wag na lang ako magbenta muna. Hintayin ko na lang na uh, humupa ang uh, pagpapatupad at saka ako magbebenta.
Bumalik uli. Mm.
So pagka may shortage, tumataas po lalo ang presyo.